Kapayapaan po sa lahat mga kaibigan at mga kapatid. Naway ang ating Panginoong Diyos ang siya pong gagabay po sa atin habang atin pong tinatalakay ang kanyang mga salita mula po sa Biblia. Sabi po ng ating Panginoong Hesukristo, ang sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos dahil dito'y hindi ninyo dinirinig sapagkat kayo'y hindi sa Diyos. Ang atin pong tatalakayin ngayon ay tungkol po sa kung paano po pinalitan yung lumang tipan ng bagong tipan. Ang sabi po ng mga ibang mangangaral, kung ano daw po ang kinasihan ng Diyos, eh hindi na po niya babaguhin dahil ang Diyos daw po ay hindi po babago-bago. Totoo naman po yun. Ang Diyos po ay talagang hindi po babago-bago. Nung pinagawa po ng Diyos si Noe ng daong at nakipagtipan na sasakay si Noe sa daong na kanyang ginawa ay hindi po niya binago yun. At nung matapos na po yung baha, sabi po ng ating Panginoon kay Noe, makakain niya lahat ng mga gumagalaw. Lahat ng gumagalaw ay kanyang makakain. At hindi po niya binago yan sa panahon po ni Noe. At sa panahon po naman ni Abraham, nakipagtipan po ang Panginoon sa kanya sa pagtutuli naman. Sa kapinangakuan siya, lahat po ng mga pangako ay kay Abraham po ibinigay. At hindi po binago ng Panginoon iyon. Pagdating po naman kay Moises, ibinigay po ng ating Panginoon ang 10 utos o yung kautusan o yung tipan. At hindi rin po binago ng ating Panginoong Diyos nung panahon po ni Moises. At marami pong pagkain na ipinagbawal po ng ating Panginoon sa mga Israelita sa panahon po ni Moises para po maging sila'y maging banal na kagaya niya. At hindi po binago ng ating Panginoong Diyos yon sa panahon po ni Moises. At sa panahon po naman ng ating Panginoong Hesukristo, siya na po ang katuparan ng pangako. Siya na po ang katuparan ng lahat ng mga isinulat sa kasulatan ng mga propeta. Yan po ang sinasabi po ng Biblia. Yan po ay pinapaliwanag po ni Solomon sa Ecclesiastes 3:1. Sa bawat bagay ay may kapanahunan at panahon sa bawat panukala sa silong ng langit. Napakaliwanag po ang sinasabi po ng Biblia mga kapatid. Ang bawat bagay ay may kapanahunan. Iba po ang utos ng ating Panginoong Diyos kay Noe na hindi niya binago sa panahon ni Noe. At sa panahon naman po ng ating patriarkang si Abraham, ay iba naman po ang utos sa kanya at hindi rin niya binago sa panahon ni Abraham. Ganon din po sa panahon ni Moises. Kaya po, iba't ibang panahon, iba't ibang panukala. Yan po ang sinasabi po na maliwanag po ang Biblia. Ngayon po atin pong talakayin kung paano po ang lumang tipan ay pinalitan po ng bagong tipan. Pagdating po kay Kristo, siya ang katuparan ng pangako, mga hula sa kasulatan, at ng mga propeta. At pagdating po kay Kristo ay ang panahon na ng pagbabago. Hebreo 9:10. Palibhasa ay palatuntunan lamang na ukol sa laman na iniatang hanggang sa panahon ng pagbabago, gaya ng mga pagkain at mga inumin at sari-saring paglilinis. Napakaliwanag po ang sinasabi po ng Biblia mga kapatid. Ang panahon po ng ating Panginoong Hesukristo ay ang pagbabago na. Kaya nga po binago niya po lahat, nagkaroon po ng bagong tipan. At paano ba at bakit pinalitan po ang lumang tipan o ang kautusan? Alalahanin po natin na ang kautusan po ay idinagdag lang po ang kautusan dahil sa pagsalangsang ng mga Israelita. GALACIA 3:19. Ano nga ang kabuluhan ng kautusan? Idinagdag dahil sa mga pagsalangsang hanggang sa pumarito ang binhi na siyang pinangakuan. At yung mga nagnanais po na malaman kung ano po yung pagsalangsang na yan, pakipanoorin na lang po yung nauna kong video dito para malaman po kung paano po, kung bakit po ginawa ang kautusan, kung paano naidagdag. Ganito po ang sinasabi po ng Espiritu Santo sa mga Israelita po. Ang mga Israelita kasi mga kapatid ay pinabayaan po nila ang Diyos. Hindi na po sila naghahain, nagsilayo sila at nagsiurong. Isaias 1:4. Ah, bansang salarin, bayang napapasanan ng kasamaan, lahi ng mga manggagawa ng kasamaan, mga anak na nagsisigawa ng kalikuan. Pinabayaan nila ang Panginoon, hinamak nila ang banal ng Israel. Sila'y nangapalayo na nagsiurong. Pinabayaan po nila ang ating Panginoon, mga kapatid. Nagsilayo at nagsiurong sila at sumamba po sila sa Diyos-Diyosan. Jeremias 9:13. At sinabi ng Panginoon, sapagkat kanilang pinabayaan ang aking kautusan na aking inilagay sa harap nila at hindi nagsisunod sa aking tinig o nilakaran man nila. Ayan po ang sinasabi po ni Jeremias mga kapatid. Hindi na po sila sumusunod sa kautusan ng mga Israelita. At dahil po sa mga pagsalangsang, mga katigasan po ng mga ulo po ng mga Israelita, sabi po ng ating Panginoong Diyos ay makikipagtipan po siya ng panibago sa sangbahayan ng Israel at sa sangbahayan po ng Huda. Jeremias 31:31. Narito ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon, na ako'y makikipagtipan ng panibago sa sangbahayan ni Israel at sa sangbahayan ni Huda. Take note po, makikipagtipan po ng panibago. Hindi ayon sa tipan na ipinagkatipan ko sa kanilang mga magulang sa araw na aking kinuha sila sa pamamagitan ng kamay upang ilabas sila sa lupain ng Ehipto, na ang aking tipan ay kanilang sinira, bagaman ako'y asawa nila, sabi ng Panginoon, kundi ito ang tipan na aking ipakikipagtipan sa sangbahayan ni Israel pagkatapos ng mga araw na yaon, sabi ng Panginoon. Aking itatala ang aking kautusan sa kanilang kalooban At aking isusulat sa kanilang puso, at ako'y magiging kanilang Diyos, at sila'y magiging aking bayan, at hindi na magtuturo bawat isa sa kanila sa kanyang kapwa, at bawat tao sa kanyang kapatid, na magsasabi, iyong kilalanin ang Panginoon, sapagkat makikilala nilang lahat ako, mula sa kalitlitan sa kanila hanggang sa kadakidakilaan sa kanila, sabi ng Panginoon, sapagkat aking ipatatawad ang kanilang kasamaan at ang kanilang kasalanan ay hindi ko na alalahanin pa. At si Apostol Pablo ay meron pong paliwanag tungkol po dito. Ito po ay pinapaliwanag po ni Apostol Pablo, mga kapatid, kung paano po naging saserdote ang ating Panginoong Hesukristo magpakailanman. Noong nandito pa kasi ang ating Panginoong Hesukristo sa lupa noong panahon niya, hindi pa po siya saserdote dahil po may mga saserdote pa siyang naglilingkod sa dambana po ng Israel, mga naghahandog, dahil iyon po ang kalakaran nung araw o kaya ang batas noong araw, naghahandog ng mga kaloob sa kautusan. Hebreo 8:4. Kung siya nga'y nasa lupa, ay hindi siya saserdote sa anumang paraan. Palibhasa'y mayroon mang nagsisipaghandog ng mga kaloob ayon sa kautusan, na nangaglilingkod sa anyo at anino ng mga bagay sa kalangitan, gaya naman ni Moises na pinagsabihan ng Diyos nang malapit nang gawin niya ang tabernakulo. Sapagkat sinabi niya, ingatan mo na iyong gawin ang lahat ng mga bagay ayon sa anyong ipinakita sa iyo sa bundok. Datapwat ngayoy kinamtan niya ang ministeryong lalong marangal. Palibhasay, siya na may tagapamagitan ng isang tipang lalong magaling na inilagda sa lalong mabubuting pangako. Ang atin pong Panginoong Hesukristo po ay nagkamit po ng mas lalong magaling na ministeryo kaysa kay Moises. Yan po ang sinasabi po ni Apostol Pablo, mga kapatid. Tuloy po natin. Sapagkat kung ang unang tipang yaon ay naging walang kakulangan, ay hindi na sana inihanap pa ng pangangailangan ang ikalawa. Nagkulang po ang kautusan, mga kapatid. Nagkulang po yung unang tipan dahil po ang unang tipan po ay hindi po nakakapagbigay ng buhay yon, kundi kamatayan po ang ibinigay po nung unang tipan. Ito ay nililinaw po ni Apostol Pablo sa GALACIA 3:21. Ang kautusan nga baga ay laban sa mga pangako ng Diyos, huwag nawang mangyari, sapagkat kung ibinigay sana ang isang kautosang may kapangyarihang magbigay buhay, tunay ngang ang katwiran sana ay naging dahil sa kautusan. Kulang po ang kautusan, mga kapatid. Kaya po inihanap po ng panibago. Tuloy po natin sa 8. Sapagkat sa pagkakita ng mga kakulangan sa kanila ay sinabi niya, narito, dumarating ang mga araw, sinasabi ng Panginoon, na ako'y gagawa ng isang bagong pakikipagtipan sa sangbahayan ni Israel at sa sangbahayan ni Juda. Napakaliwanag po ang sinasabi po ng Biblia, mga kapatid. Magpapanibagong tipan po ang ating Panginoong Diyos. Sabi niya, ako'y gagawa ng isang bagong pakikipagtipan sa sangbahayan ni Israel at sa sangbahayan ni Juda. Tuloy po natin. Hindi ayon sa tipang aking ipinagkatipan sa kanilang mga magulang ng araw na sila'y aking tangnan sa kamay upang sila'y ihatid sa labas ng lupain ng Ehipto, sapagkat sila'y hindi nanatili sa aking tipan at akin silang pinabayaan, sinasabi ng Panginoon. Sapagkat ito ang pakikipagtipang aking gagawin sa sangbahayan ni Israel pagkatapos ng mga araw na yaon, sinasabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang pag-iisip at sa kanilang mga puso'y aking isusulat ang mga ito, at ako'y magiging Diyos nila at sila'y magiging bayan ko. Napakaliwanag po ang sinasabi po ng Biblia, mga kapatid. Pagkatapos ng araw na iyon, sabi po, araw na iyon, nung pagkapako po ng ating Panginoong Jesucristo at nang mamatay siya, doon po naganap ang lahat ng mga bagay na nasusulat po sa kautusan.
Kaya nga po, nung bago siya malagutan ng hininga, sabi niya, naganap na yun pong
mga hula ng mga na nakasulat
propeta sa mga kasulatan. Kaya sabi niya, pagkatapos ng araw na yaon. Ito po yung sinasabi po ng ating Panginoong Jesucristo sa Lucas 24:44. At sinabi niya sa kanila, ito ang aking mga salitang sinabi ko sa inyo nang ako'y sumasa inyo pa, na kinakailangang matupad ang lahat ng mga bagay na nangasusulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises at sa mga propeta at sa mga awit. Tuloy po natin mga kapatid sa 11. At hindi magtuturo ang bawat isa sa kanyang kababayan at ang bawat isa sa kanyang kapatid, na sasabihin, kilalanin mo ang Panginoon sapagkat ako'y makikilala ng lahat, mula sa kalitliitan hanggang sa kadakadakilaan sapagkat ako'y magiging mahabagin sa kanilang kalikuan at ang kanilang mga kasalanan ay hindi ko na alalahanin pa.
sa kanila,
Sabi po ng ating Panginoong ang kanilang kasalanan ay hindi ko na alalahanin pa.
Diyos,
Sabi niya, mahabagin daw siya sa kanilang kalikuan. Kasi po pagdating po sa ating Panginoong Jesucristo, parang isang bagong nilalang na. Kasi po pagka nabautismuhan na po ng tao na sumampalataya po sa ating Panginoong Jesucristo, eh parang bagong nilalang na. Pangalawang Korinto 5:17. Kaya't kung ang sinuman ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito, sila'y pawang naging mga bago. Napakaliwanag po ang sinasabi po ng Biblia, mga kapatid. Kaya po sinasabi po ng ating Panginoon na hindi na niya alalahanin pa ang mga kasalanan dahil po pagdating po sa bautismo, eh nahugasan na po ang ating mga kasalanan. Ganito po ang sinasabi po ni Ananias noong ibinigay niya yung paningin ni Saulo kaya si Pablo noong nabulag siya. Gawa 22:16 At ngayon, bakit ka tumitigil? Magtindig ka at ikaw ay magbautismo at hugasan mo ang iyong mga kasalanan na tumatawag sa kanyang pangalan. Malinaw po ang sinasabi po ng Biblia mga kapatid. Pagka nabautismuhan na po ang isang tao ay mawawala po yung kanyang kasalanan. Tuloy po natin. Doon sa sinabi niya, isang bagong tipan ay linuma niya ang una, datapwat ang nagiging luma ay tumatanda ay malapit nang lumipas. Ano po yung sinasabi po ni Apostol Pablo na doon? Ang ibig pong sabihin doon sa sinabi niya, nung sinabi po ng ating Panginoong Diyos na makikipagtipan po siya sa mga Israelita at sa mga Huda. Kaya sinabi niya doon sa sinabi niya. Yung sinasabi po niya sa Jeremias 31, 31 hanggang 34. Kaya pagkasabi po ng ating Panginoong Diyos yung sinabi niya na makikipagtipan po siya ng panibago, ito pong sinasabi po ni Apostol Pablo na napakaliwanag po na yung bago ay niluma niya yung luma. Doon sa sinabi niya, isang bagong tipan ay linuma niya ang una. Datapwat ang nagiging luma ay tumatanda ay malapit nang lumipas. Mula po nung sinabi po ng ating Panginoong Diyos yung sinabi niya sa Jeremias, eh malapit na raw lumipas yung lumang tipan. Kaya nga po sinasabi ang kautusan po ay idinagdag lang dahil sa pagsalangsang hanggang sa dumating yung binhing pinangakuan. Kaya nung dumating na po ang binhing pinangakuan na si Hesu Kristo po, eh wala na po yung kautusan, pinalitan na po ang kautusan. Hebreo 7:12. Sapagkat nang palitan ang pagkasaserdote ay kinailangang palitan naman ang kautusan. Napakaliwanag po ang sinasabi po ng Biblia mga kapatid. Pinalitan na po ang kautusan ng pagkapalit po ng pagkasaserdote dahil po yung mga saserdote nung araw na ginawa po sa kautusan ay pinalitan po ni Kristo. At siya po ay naging saserdoteng magpakailan paman.
Ituloy po natin sa 13.
Sapagkat yaong tungkol sa kanya ay sinasabi ng mga bagay na ito ay nauukol sa ibang angkan, na doon ang sinumay hindi naglilingkod sa dambana, sapagkat maliwanag na ang Panginoon ay lumitaw mula kay Huda, at tungkol sa angkang yaoy walang sinalitang anuman si Moises hinggil sa mga saserdote, at lalo pang napakaliwanag ito kung ayon sa anyo ni Melchizedek ay lumitaw ang ibang saserdote na ginawa hindi ayon sa kautusan ng utos na ukol sa laman, kundi ayon sa kapangyarihan ng isang buhay na walang katapusan, sapagkat pinatotohanan tungkol sa kanya, ikaw ay saserdote magpakailanman ayon sa pagkasaserdote ni Melchizedek, sapagkat napapawi ang unang utos dahil sa kanyang kahinaan at kawalan ng kapakinabangan.
Napakaliwanag pong sinasabi po ng Biblia mga kapatid. Ginugulo lang po ng mga ibang mangangaral na gustong ipalit, na gustong ipangaral yung mga sariling kanila. Ganito po ang sinasabi po ni Apostol Pablo tungkol po sa mga Israelita na hindi po sumasampalataya kay Kristo. Roma 10:2, sapagkat sila'y pinatutuhanan ko na may mga pagmamalasakit sa Diyos, datapwat hindi ayon sa pagkakilala, sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila, ay hindi sila napasakop sa katuwiran ng Diyos, sapagkat si Kristo ang kinauuwian ng kautusan sa ikatutuwid ng bawat sumasampalataya. Napakalinaw pong sinasabi po ng Biblia mga kapatid. Dahil po sa dinagdag lang ang kautusan, pagdating po ng ating Panginoong Hesukristo dito, natapos na po ang kautusan. Kaya sabi niya, ang kautusan po, ang kinauwian po ay kay Kristo. At hanggang dito na lamang po ako. Naway ang ating Panginoong Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo, sa pakikisama po ng Espiritu Santo ay sumasa atin po magpakailan, kailan paman. God bless po.